Hindi ko inaasahan na sa pagpunta ko ng school ni Diday, may malalaman ako na nangyayari sa kanya sa loob ng school. Pumunta ako sa school ni Diday para sunduin siya dahil ngayong araw yung schedule niya ng pagpapa-inject for another 3 months sa kanyang family planning. At yun lang talaga yung rason kung bakit ko nga siya susunduin para samahan siya. Dahil syempre minor nga si Diday, kailangan niya ng guardian. Dahil hindi naman ia-allow na magpa-inject siya nang wala siyang kasamang guardian. And every 3 months talaga sinasamahan ko si Diday na bumalik sa center para makapagpa-inject. Pagdating sa ganong bagay, hindi ko talaga siya pinapabayaan. So pagdating ko nga sa room nila Diday ay wala si Diday. Nandun yung teacher niya, tapos si Diday nasa CR daw. So nakapagkwentuhan kami ng teacher niya. Actually, nabanggit naman na sa akin to ni Diday na ilang beses na nga daw dumugo yung ilong niya sa school. Pero hindi niya sinabi sa akin na ganun kalala at ganun na kadalas, na halos araw-araw yung pagdudugo ng ilong ni Diday. Hindi ko alam kung bakit hindi niya sinabi sa akin. Siguro dahil ayaw niya na mag-alala ako. At ang alam ng teacher niya ay kinikwento niya yun sa akin. Alam kong normal at lahat naman tayo ay napagdaanan na dumugo yung ilong, lalo na kapag mainit yung panahon. Pero base sa kwento sa akin ng teacher ni Diday, may isang beses daw na habang magkausap sila biglang dudugo bigla yung ilong ni Diday. Or minsan kahit nakaupo lang si Diday, bigla na lang may lalabas na dugo sa ilong niya. Kaya talagang nag-alala ko sa mga sinabi ng teacher ni Diday. Kasi hindi normal na araw-araw yung pagdurugo ng ilong ng isang bata or ng isang tao. Dito sa video makikita nyo na pangiti-ngiti lang ako dahil ayokong maramdaman ni Diday na natatakot ako or masyado akong nag-aalala. Kasi baka mamaya matakot din si Diday. Gusto ko na maramdaman niya na wala siyang dapat ikabahala. At habang naglalakad kami, dinaan ko na lang lahat sa kwento at tinanong ko siya kung bakit hindi niya yun sinasabi sa akin. Sabi niya konting bagay daw kasi ninenervyos na ako. At ayaw niya daw na mag-isip ako at mag-alala ko para sa kanya kasi okay lang daw siya. Pero pinaalalahanan ko ulit si Diday na kahit anong nangyayari sa school or kung nasan man siya, kailangan lagi siyang magsabi sa akin. Maging good news man ito or bad news, basta kailangan updated ako sa lahat ng nangyayari sa kanya. At sabi ko sa kanya, wag niya nang ulitin na maglihim sa akin. At sabi ko kay Diday, pag inulit niya pa yun, mas lalo akong mag-aalala. So ayun na nga po, nakarating na kami dito sa center kung saan nagpapa-inject si Diday. And ngayong araw din kasi itatanong ko na kung pwede ay ilipat ko na lang si Diday sa malapit na center kung saan din kami nakatira. Ito kasing center na to na pinupuntahan namin every 3 months. Dito naka-address si Diday noon kung saan malapit sila nakatira noon ni Baste. At talagang malayo to kung saan nga kami nangungupahan ngayon. So ayun nga po, pumayag naman po sila at pwede naman daw yun. Basta ipakita ko lang yung record ni Diday. And ang nakakatuwa nga, pagkatapos ng 3 buwan, nadagdagan ng timbang ni Diday ng 4 na kilo. Na kung noon ay 40 kilos lang siya. Nakakatuwa dahil 44 kilos na siya ngayon. Tapos naglolokohan nga kami dito. Sabi ko sa kanya na ipahiram niya na muna sa akin yung matres niya para kahit ilang baby ay makakagawa kami ni Dada. Sa totoo lang po, pangarap ko po magkaroon ng malaking pamilya. Gusto ko magkaroon ng maraming anak. Mga 10 siguro pwede na yun. <laughs> O kahit isa lang basta totoo. Pero malay ba natin, di ba, wala namang imposible. Ay talaga namang mapapa-thank you Lord sa malaking blessing na yun. Hindi pa din naman ako nawawala ng pag-asa. Iniisip ko na lang na siguro hindi pa talaga right time. Aantayin ko na lang kung kailan yun ibigay ni Lord. I-enjoy ko na lang muna kung ano yung binigay niya sa akin ngayon. Dahil sigurado ako na lahat ng to ay plano niya para sa amin. At never siyang nagkamali kung saan niya kami inilagay ngayon. Dahil lahat may rason at siya lang ang nakakaalam. At lahat ng imposible ay kayang gawing posible ni Lord. At talagang naniniwala kami doon ni Dada. At ang pagdating nila Diday sa buhay namin ay matatawag kong isa ng malaking biyaya na galing sa kanya.